One, two, three, intro. Kung napanood niyo yung previous vlog namin, um, you would know na nasa Ontario kami nakatira. So today, meron ng frost dito. Nag-feels negative na rin kami. Nauna kasi yung ibang province, pero ngayon dito sa Ontario, negative na din. So kagaling lang namin sa mechanic. Iniwan namin yung sasakyan para mag-change na ng tire, to winter tires. And importante na mag-ano, importante na mag-change dito ng tire pag winter or pag malamig na yung weather kasi delikado sa kalsada. Ano mangyayari di pag hindi ka naka-winter tire?
Ha? Wala kang traction masyado, especially pag frozen yung road, yung ground.
Ayun. So makikita nyo wala na masyadong puno.
Wala masyadong puno. Ang daming puno, ah.
Ay, masya-, wala masyadong dahon. Pero fall pa naman. You know, may mga puno, ay may mga dahon pa. Pero maraming wala na. Some trees, some plants, wala nang dahon. Ayun. Sarap ng hangin. Ano nga pala, October thirty-one ngayon, Halloween party ng mga bata. Halloween is a big thing here, relatively sa Pilipinas. Talagang dito nag-e-effort mag-decorate yung mga bahay.
Yan.
Tapos yun, yung mga bata nag-iikot for trick or treat.
Kita mo yung globe. Yung mga frost.
Ito yung mga dahon, no? Ay, pero ito, pine tree to, hindi talaga to nawawala. Throughout the year. Ito. So, ayan.
Where's the gloves? Oh, lamig.
Fall leaves. Fall leaves. Yung iba, fell na. <laughs> Char. <laughs> Maganda to pag malayo. Orange to. Pero pag malapit, kitang-kita mo na tuyo na sila. Kaya pala kami naglalakad kasi malapit lang kami dun sa mechanic. Ito, empty, empty lugar to. Tapos, ito mga bagong community to. Community yung tawag dito sa subdivision. So, yun, mga bagong community. Tapos yan, dito yung community kung saan kami nakatira, banda. Lapit lang. Mga ilang minutes walk to?
Yung five minutes.
Five minutes? Uy, O A ka.
Ano, five minutes na lang.
Mga ten minutes siguro. O sige, distance na lang.
Hmm, hindi ko alam. Mga one, less than one kilometer siguro.
O, diba? Less than one kilometer <laughs> for five minutes.
Mga ano, mga seven hundred ninety-one meters.
<laughs> Hindi, makikita natin to. seven hundred ninety-one. Wow, may butal. <laughs> Sobra ka. <laughs> Hindi, check ko mamaya ano oras tayo nag-start mag, mag ano ng video. Ayan no, ang daming ano, ang daming ginagawa na bago dyan. Kasi nga bagong community. Tapos ito, tingnan niyo yung ground. Medyo, medyo white na siya.
Puti. Medyo white. Ang powder.
Oo. Frost yan.
Mamaya may snow na. Papatak rin snow mamaya. Alas dose?
Oo. So, ganyan yung hitsura ng ano, ng grass kapag may snow sa ibabaw. Mm. Ganyan siya close up kapag, kapag may frost yung grass. Ang ganda, no? Tapos ito, mga lumang bahayan to dito sa area. Mga may-ari to ng farm sa likod. Tapos, ito na yung community kung saan kami nakatira. Lapit lang, 'di ba? Lapit na kami. Meron na kaming snow mamayang mga alas onse, no?
Ah, meron pa naman.
Pero ang temperature ngayon, ano pa lang? Uh, mga two? two ba? Hindi, nag-froze na tayo.
Parang zero, zero kanina.
Ang alam ko, ang alas zero.
Zero kanina umaga.
Ang alam ko kanina, nag-minus two.
Feels minus yun.
Yun. Kaya hindi pa talaga snow kasi nga, ano, hindi pa naman sobrang negative yung weather. Hindi pa ganun kalamig yung ground. Kaya yung ano, mga frost lang, tas mawawala din maya-maya.
A few moments later.
Hello! Pabalik na kami dun sa mechanic. Pipick upin namin yung sasakyan kasi nga pinapalitan siya ng winter tire. Tapos yun, diretso na ako sa school after. And then siya balik sa trabaho. <sighs> Nakakahingal. Magastos ba pag may sasakyan dito? Kasi kailangan mo mag-change ng tire. May option ba na wag na lang magpalit ng tire?
Pwede ka naman.
Di meron di bang option yung all, all season or all weather?
Uh, all, all, all season tires.
All season.
All weather. All weather, all weather.
All weather tire.
All weather tires.
Yun. Ano yun? All year round yun. Hindi mo na kailangan mag-change. Hindi mo, hindi ka na problema sa storage nung, nung gulong na tatanggalin. Ha? May snow ata.
Ah, papatak ko sa twelve eh.
Ayan oh.
Yung snow na rin.
Yan, may snow nang bumabagsak.
Hmm, naging snow yung ano, yung ulan.
Hindi yan dandruff ha. <laughs> Snow yan. <laughs> Nakakatuwa naman habang nagvo-vlog, biglang nag-snow. Na-capture tuloy yung reaction namin. Char. Reaction video. Oh, ano feeling? Snow again. Dad, excited ka sa winter? Ay nako.
Ha?
Nagche-check ng email. Ako na lang muna.
Hmm. Ano, medyo balot ako kumpara sa kanya kasi ang uwi ko mamaya six thirty p m. Kailangan balot na ako kasi ang lamig mamaya. Tapos ang six thirty dito ngayon medyo madilim na. Unlike nung summer, past nine yung, yung sunset. Mingawit na ako. <laughs> Ngawit na ako sa pagbablog. So, bye-bye na muna. Ang bigat ng phone ko. Bye!
A few moments later.
On our way to my school, ang ganda ng view. Pero hindi siya masyadong makapture ng maganda sa camera. In person, ano siya, orange brown. Tapos, ayan na yung ibang trees. Wala nang ano, wala nang dahon. Ano to? Grapes?
Grapes.
Ganda, di ba?
Nanilaw.
Yan, Niagara College. Ang ganda nung ano. Sayang. Naka-reading break kasi kami last week. Kaya hindi kami nakapunta dito sa school. Ang ganda sana picture rin to last week. Yun yung peak ng ano, autumn colors. Ito kasi orange, orangey brown na siya. Pero maganda pa rin naman. Ayan. Ayan guys, yung quick update namin. See you in our next vlog. Bye-bye!